Paano ilipat ang ating mga Facebook page sa ibang Facebook account or Facebook profile? Yes po Lods, yan ay tuturo natin sa tutorial na ito. Kung kayo po mayroong Facebook page and then gusto nyo pong ilipat sa inyong ibang Facebook account or gusto nyo pong uh, iba na po ang mag-manage ng inyong mga Facebook page gamit po ang ibang Facebook account, pwede po yan mga Lodis, pwede nyo po yang i-transfer ang inyong mga Facebook page sa ibang Facebook account. Ah, ganito lang po ang gawin nyo Lods para po may transfer nyo yan. Katulad po nito mga Lods, ayan. So dito kay Barbie, may page po ito. Ayan, ayan. The Players, yan po. Ita-transfer po natin yan mga Lods na page na yan dito kay Tinay. Ayan, dito po. Ayan, kay Tinay. So dito kay Tinay, meron din po itong page pero hindi po, ayan, Wow T V po. So gagawin po natin dalawa ang minamanage ng page ni Tinay. So ita-transfer natin itong si, ayan, si The Player. Mula, mula kay Barbie, papunta kay Tinay. So ganito po ang gawin nyo mga Lodis para po may transfer nyo yan. Una po, kailangan nyo pong i-open yung iyong mga Facebook account kung saan po andun yung inyong mga Facebook page na itatransfer. Okay? So halimbawa dito kay Barbie, pagdating po dito, i-click mo po itong tatlong dot. Ayan. Ay, tatlong slash na yan. And then, kailangan nyo po, Lods, mag-switch. Ah, mag-switch muna ng account to page. Ayan. I-click nyo lang po yan. Kung wala po kayo makitang ganyan pong bilog, click mo yung arrow na yan. And then, i-click mo po yung page na yan. Ayan. Ngayon po, mag-auto-switch po yan. And then, mapupunta po kayo dito sa uh, profile ng inyong page. Dito po sa profile ng inyong page mga Lodis, pagdating nyo dito, pumunta naman ulit kayo dito sa tatlong slash na yan. Ayan. And then, pagdating po dito, hanapin nyo po itong professional dashboard. Ayan, click nyo po yan. And then, pagdating dito sa professional dashboard ng iyong uh, page, scroll mo lang po. Uh, pumunta kayo dito sa tools. Ayan. Hanapin nyo po itong page access. Ayan. Click mo po yan. Pagdating po dito sa page access, lalabas po dito kung sino po yung may mga access sa inyong page. Okay? Kaya tingnan nyo pong mabuti to. Baka po mayroon ng ibang nagmamanage ng inyong Facebook page. Mahalaga pong namomonitor nyo po ito. So dito po, para po mailipat nating page na to sa ibang Facebook uh, profile or account, ang gawin mo po, kailangan mo munang maglagay dito ng full control admin. So maglalagay po tayo dito. I-click mo po itong add new. Ayan. Dito po ah, sa people with Facebook access. Yan po yung pipiliin nyo. And then, i-click mo itong add new. Click yan. Pagdating po dito, i-click naman itong next. And then, hanapin mo po dito yung Facebook profile or account po na gusto mo pong ilipat itong page mo. Halimbawa po dito, i-search nyo po ang name or by email. Mas maganda po kung email na lang, mas madali. So, halimbawa si Tinay na lang, use name tayo. Ayan po. So, halimbawa po yan po si Tinay. Yan, dyan po natin itatransfer itong page na to. I-click mo lang siya.
And then, dito po, pagdating dito, kailangan po natin itong i-allow. Allow this person to also have full control. Ayan po. Click mo po yan. And then, pag okay na po yan, i-click mo naman itong give access. And then, dito po, ilagay mo dito yung password ng iyong Facebook profile or yung iyong Facebook account po mga lods. Yan. So, minsan dito, pag kahit nailagay nyo na yung correct password, ang nangyayari, ah, lumalabas pa rin dyan yung incorrect password. So, i- i-ignore nyo po yon kasi minsan kahit tama naman, lumalabas talaga yun mga lods. Magantay lang po kayo ng counting seconds or i-refresh nyo po yung iyong page, ha? Enter nyo po yung password and then i-click mo po itong confirm. So, ganyan, ayan. Ayan po, mag, ayan, send invitation to Tinay. Ayan po. O, lalabas na po dito yung si Tinay. Ayan. Invite expire in thirty-one days. Kailangan po ma-accept agad ni Tinay yung invitation or ma-accept mo agad po yung invitation na yon. Magsisend po yan dun sa Facebook. So, puntahan po natin. So, ito, open natin yung isa nating Facebook. Dalawa po ang Facebook ko, dalawang Messenger. Kung hindi nyo pa po alam kung paano gawin yan, may tutorial pa tayo dyan. I-open naman po natin yung Facebook account na sininda natin ng invitation. Ayan, i-open natin. Ayan, lagyan nyo po dyan. Makaka-receive po kayo ng notification yan. Ayan, click nyo po yung notification dyan. So, dito po, ayan, Barbie invite you to manage the, uh, players page. Ayan po, ito na po yung sinend kong invitation just now. So, i-click nyo po yan. Ayun, lalabas po itong, uh, player to. I-refresh mo lang po. Ayan, i-refresh nyo para lumabas po yan. So, dito po, kailangan po natin itong, uh, review invite. Kailangan pong i-click natin to sa loob ng thirty, thirty-one days. Pag hindi po natin click to, may expire agad yan. And kailangan po natin mag, uh, request ulit. Ayan. Click natin yan. Review invite tayo. And then dito po, ito po yung mga ima-manage nyo. Ayan, makikita nyo po yan. So, i-click po natin itong next. And then, i-click po natin itong accept. Ngayon, ganito na po ang lalabas niyan. Invite accepted. Ayan. Full control na po ito ang ating pinaggamitan ng account, mga lodi. Pinaggamitan ng page. So, uh, gawin nyo po, pwede pong not now or switch now. Pero mas maganda po, uh, mag-direct switch na po kayo. Okay? Ayan, i-click mo itong switch now. Ngayon po, ayan, kung makikita nyo, na-open nyo na po yung page ng The Player. Save mo po. Yan, dito po, ito na po yung uh, page ng uh, nilipat po natin. Pero hindi pa po ito full nalilipat mga lods, ha? Ang sunod pong gagawin natin ay kailangan po natin balikan yung uh, page kung saan po doon si Barbie. Ito naman po sa isa, ayan. Ayan po. Pumunta ulit kayo dito sa page access mga lods, ha? Ayan. Kailangan dito sa uh, page ng mula kay Barbie. Ayan, click mo po yan, page access. Ayan po. So kung mapapansin nyo po ito, nasa page po ito. Dito ko po sinend ito sa account ni Barbie po mga lods, okay?
And then dito, so siyempre nililipat natin siya kay Tinay. Andiyan na po, kung mapapansin nyo, may access na po si Tinay. Dalawa na po kayong may access dyan. Ang gagawin po natin para mailipat siya, kailangan po natin itong i-click itong tatlong dot na yan. Ayan. And then, i-click mo po itong remove from page. Ayan. And then, lalabas po ito mga lods. Ilalagay nyo po dito yung uh, password ng iyong Facebook profile. Yung, mula, yung pinagmulan po ng page mo. And then, i-click mo po itong confirm. So, automatic mga lodis, pag kinik mo yan, magsiswitch yung uh, profile mo mga lodis. Ibig sabihin no, nag-reload na yun, hindi nawala na yun sa iyong account. Ngayon, titingnan po natin. Ayan. Ito po yung aking profile na si Barbie, yung pinaglipatan natin ng uh, mula, yung pinagmula ng page. Punta natin dito sa tatlong dot. Ayan. So, dito po, magantay lang tayo ng kaunti. Magre-refresh ito mga lodis. Ulitin natin open yung uh, account ni Tina, eh, ni, Bar ni Barbie. Ayan. Kung mapapansin mo po, Lods, wala na po yung Facebook page na The Player. So, hindi niya na po masiswitch dito. Wala na po yung button dito. Pag click ko po ito, wala na rin po. So, na-transfer na po siya doon kay Tinay. I-open naman natin itong isang account ng Facebook. Ayan. So, dito i-refresh natin siya. Ayan. Ito na po yung Facebook page ngayon. Uh, i-switch natin siya kay Tinay para makita nyo po na nailipat na siya. Ayan. Kita nyo po, andyan si Tinay. I-switch niya, i-switch account mo. Ayan po. So, kung mapapansin nyo po, dito sa account ni Tinay sa Facebook page, ayan, punta nyo sa tatlong uh, slash. Makikita nyo po dito sa tatlong, uh, dito sa arrow pababa. Andito na po siya, dalawa na po yung minamanage na page ni Tinay. Ayan, yung The Player na yan in the wow. Ito po yung original niya, ito po yung nilipat nating The Player na to page na to mula kay Barbie. So, ganun lang po, Lods, ang gawin nyo kung paano po ilipat yung inyong mga page sa ibang Facebook account. So, napakadali lang naman po mga Lods. So, kung may katanungan ka po, pwede ka pong mag-comment sa comment section ng video na to. At sasagutin po natin yan, Lods, sa abot ng ating makakaya. So, hanggang sa muli. Much love. God bless.